I don't want peace. I want problems always.
Ha? Eh, ay, bayad na. Ay, na, dito yung free. Bayad na yun. Hmm. Hindi ko kaya. Ito. Na, kanino ko, nasan yung pangkabit niya? Ay, hindi ko naman alam, bibili pa niyan. Ito, oh. Ha? Hindi, ano na, bayad na yan nga. Dalawang buwan. Oo. Akala ko. Ako naman, kuya, akala ko naman kukunin mo ako eh. Ikaw sabi mo natin, hindi ko maintindihan. Walang ano, kailangan aano pa doon?
Ano na? Uh, so,
Ano na na? Kailangan alam doon? Ayun, kailangan daw alam doon. Tinawag na ba doon?
Oo, tumawag na sa akin. Siya daw yung darating.
Ano na?
Ay, wala siyang ano. Yung lock ng kapares ito?
Uh, so,
Tatanggalin to. Ako bibili? Kakabit nila sa kanila doon. Ano?
Ikabit na po natin, te.
Ano na?
Ay, naloko na.
Ikabit na. <laughs>
I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see.
Peace tayo, ma'am. Peace tayo. Ikakabit natin, ma'am. Kaya yung ano.
Ayun lang ba yung tinatawagan ko? Nakakainis si kuya. Hindi naman kasi mahaba na hindi niya pasensya na na.
Ate Maria, gino-joke kami ni Kuya!
Pati nga ako na-joke niya. Sabi ko, pasulat na lang.
Sabi niya, pasulat na lang daw. Sabi ni Ate Maria, sabi ko, pangalawang buwan ko ngayon. Sabi ko, ganun. Diyos ko, sumasakit yung tiyan ko.
Ano na?
Itim na kami rito. Hindi, hindi na alam.
Biro lang, ma'am. Pang good vibes lang naman sa customer.
Vibes lang talaga. Kailangan talaga natin ng ganyan sa buhay natin.
Oo.
<laughs>
Pagka ano, ina-upload ko kasi ito, ma'am eh. <laughs> Shout out, ma'am.
Ah! Ah, talaga.
<laughs> Sige, ma'am, upload ko na lang to. <laughs> Sige, ma'am. Thank you.